Ay, nakakapagod na araw. Huh.
Oh, nandiyan ka na pala, Kyle. Oh, diyan ba nakalagay yan? Pakiayos mo lang kung saan nakalagay yan, ha?
Opo. Ay,
Oy, saan mo lalagay yung bag mo? Diyan ba nakalagay yon? Pakiayos mo, ha? Kakalinis lang. Ayusin mo.
ay, nakakapagod na araw.
Hmm. Oh, Kyle. Diyan ba nakalagay yan? Akala niyo ba may katulong kayo? Naiinis na ako, ha? Akala mo ba may katulong ka? Pag...
Mami, aayusin ko po yan. Naupo lang po ako.
Oh, gawin mo na kung aayusin mo.
O, sige po.
Ano, akala mo may katulong ka dito? Ha? Akala mo may katulong ka dito?
Wala po.
Ha?
Wala po.
Ayusin mo, wag mo akong ngingitian.
Mami, huwag na mainit ulo. Huwag ka na maging dragon. Sumama ka sa akin, marere-refresh ang ulo mo.
Ano na naman yan, Kyle? Prank na naman yan.
Ay, hindi prank yan. Basta marere-refresh ang ulo mo. Mawawala lahat ng galit mo.
Saan yan?
Tara, sumama. Mami, diyan ka lang. Relax na lang, kalma ka lang. Okay? Tanggalin mo lahat ng init mo sa ulo, okay?
Okay. Grabe.
Mami, ayan.
Kapagod.
Binili ko sa'yo halo-halo, pamparefresh ng ulo mo. Binili ko yan, pasalubong ko yan sa'yo.
Oh, thank you. <laughs> Oh, ano naman tong halo-halo na to? Saan mo naman to binili?
Basta tikman mo na lang. Puro kasalita eh.
Sa'yo mo.
Mami, dito ko binili sa Ate Milk Tea Shop.
Wow!
Mami, tikman niyo po yung halo-halo nila. Masarap yan, special po yan, special po sa'yo.
<laughs> Tikman natin. Masarap talaga to, Kyle.
Apa.
Ang dami ko kasing ginawa ngayon. Anak, pasensya ka na ha. Kung minsan dragon ako sa'yo. Kung ang dami kong sinasabi sa'yo.
Opo, opo.
Pero, alam ko naman gagawin. Oh, sweet naman. Masarap ba talaga to?
Opo, masarap po yan.
Wow, ang ganda nung ano nila ha. Lalagyan ha.
Ito pa, may.
Tapos may takip pa talaga ha, no? Galing ano? Wow! Tignan mo naman! Grabe, punong-puno! Special pa sa special, tama si Kyle. Pero syempre, dahil bigay mo to, ikaw unang tumikim.
Eh?
Eh, yeah. Ano? Wow, oh, sarap. Ay! Grabe, parang pinong-pino yung ano niya, yung, yung parang ice cream. Tignan niyo, oh. Ha? Hmm! Ang galing mo mamili. Ang daming gatas. Hmm. Grabe, ang dami niyang ano, saghog. Tas may mga toppings pa. Uy, grabe, oh. Tingnan niyo naman, parang ano siya, smoothies. Parang shake. Grabe, ang sarap. Mm. Totoo nga, kailan nung nakaka-refresh nga dito yung halo-halo sa Ate Milk Tea Shop.
Mami, at hindi lang halo-halo ang tinda nila.
Marami pang iba?
Marami pang iba. Talaga magugustuhan nila, no? Galing.
Hello mga mamis, nakakatuwa nga lang paano ba naman kasi may pasalubong nga sa akin si Kyle na halo-halo. Nadaanan niya nga daw to galing sa school kaya naman binilan niya nga daw talaga ako. Sobrang init na din kasi talaga ng panahon ngayon.
So,
Sobrang daming sahog, gatas at napakasarap nga talaga nitong halo-halo nila.
la.
Nakakatuwa nga lang dahil naalala nga ako ni Kyle.
Nasa
Nasa link kung saan namin siya nabili. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye.